Post ng misis ni Francis M. Patama kay Abigail. Sa kabila nga ng paglantad sa publiko ng mga revelasyon ay nag-viral ang post ni Pia Magalona. Si Pia ay ang mapagmahal at matulungin na kabiyak ng yumaong King of Rap na si Francis Magalona. Nagsimula ang istorya ng kanilang pagmamahalan nang ipakilala si Francis kay Pia ng co-actor na si Richard Gomez, sa isang party sa isang nightclub na pag-aari ng sikat na direktor na si Ishmael Bernal. Ikinasal sina Francis at Pia noong 1985 at nagkaroon ng 8 anak. Dalawa sa mga ito ay stepchildren ni Francis M., na sina Una at Nicolo. Ang kanyang mga anak kay Pia ay sina Maxine, Frank, Sub, Elmo, Arkin, at Clara Magalona. Si Pia ay isa ring businesswoman, siya ang nagmamanage sa business ng kanilang pamilya, ang fashion firm ng kanyang yumaong asawa na si Francis M. Apparel at co-owner ng Milky and Sunny Breakfast Cafe. Ngunit tunay nga bang patama ito para sa lumutang na naging karelasyon ng kanyang yumaong asawa?
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang paglantad ni Abigail Raet at ng kanyang 15-year-old na anak na si Cheska. Si Abigail ang babaeng nagpakilalang dating karelasyon ng yumaong rapper, actor, at TV host na si Francis Magalona. Konektado nga ba ito sa post ni Pia sa kanyang social media account? Makahulugan ang naging post sa Instagram ni Pia Arroyo Magalona, ang asawa ng pumanaw na Filipino rap icon na si Francis Magalona. Sa gitna ito ng paglantad at pag-amin ng isang babae na nakarelasyon di umano ni Francis M. at pagkakaroon nila ng anak. Makikita kasi sa Instagram story ni Pia ang tungkol sa batas na nagbabawal ng pagsusunog ng dahon dahil sa masamang epekto nito sa kalusugan. Kapansin-pansin dito ang lumalabas na mga salita, kung saan mababasa ang check the facts, go check that, at check the stats, go check that. Samantala, sa isa pa niyang post, makikita ang pagbibida niya sa bonding nila ng panganay na apo, at tila deadma sa kumakalat na isyu tungkol sa kanyang namayapang asawa. Caption nito, "Happy birthday to our eldest grandchild, so Juliana, whom Oli also loves so much, hope you had a wonderful day sweetheart, I love you." Ayun nga sa mga mapag-usisang madla, ay tila bumubuwelo pa yata ang mga anak ni Francis Magalona at Pia Magalona, dahil wala pang nagre-react sa paglabas ni Abigail Raet at ng anak nitong si Gail Francesca, at pag-amin ni Abigail na nakarelasyon niya ang yumaong King of Rap at nagkaroon sila ng anak. Kasunod ng paglabas ni na Abigail at anak nitong si Gail Francesca, ay ang pagba-viral ng video ni Gail na kinanta ang Kaleidoscope World Song ni Francis. Tribute raw niya ang kanta ni Francis sa 14th death anniversary ni Francis M. Sa video nga na iyon, ipinakilala ni Gail ang sarili na youngest daughter of Francis Magalona.